Oh Lord, ingatan niyo po ako ngayong gabi na to. Ayan.
Oh shit!
Matutulog na naman po kami. Ingatan niyo po ako at baka po mamaya ay mapagsamantala na naman po yung pagkalalaki ko. Na nga po, Katasyo. Sana po yung ngayong gabi na to eh. Iligtas niyo po ako sa kamunduhan.
Kung ako'y mag-aasawa.
Aray. Mga guys. Oh, mga katasyo, iligtas niyo po ako sa kamunduhan. Ako po talaga eh. Nangangamba ngayong gabi na to.
Kung ako'y mag-aasawa.
Yan po. Nangangamba po at baka po mamaya eh. Nangangamba po at baka po merong meron pong gawin hindi maganda sa akin itong babae na to.
Hello there.
Ay, guys. Ayun na.
Magaling kang kupal ka.
Guys, mga katasyo. Kita niyo naman po. Oh. Hindi ko po makakaya. Kung po pagkasamantalan ito ngayong gabi na to, ayan na po, umahawak na po. Ano ba yan? Hmm. Kayo na po ang bahala sa akin. Ngayon po, hindi kayo nabatuta na po ako. <laughs> Yan po. Talaga pong ganyan ang buhay. Mga katasyo. Ay, ito po yung
Kung ako'y
ito po yung gabi na isusuko ko na po yung bataan.
Ah, ayoko ng Bataan, Ilocos.
Ilocos, mga katasyo. Susuko ko na po yung bataan ngayon. Ayan na.
Na, ayoko na ng Bataan.
Siya po ang nagwagi sa aking pagkalalaki. Ayan. Kaya ikaw, ibinibigay ko na sinusuko ko na ang krus ng bataan. Ayan mga katasyo. Ala eh.
Kung ako'y mag-aasawa,
Kasarap. <laughs>
Ayoko.
Yawa! Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin.
Ah, punta ba?